Malaking tulong tong tulay na to dahil ito na ang nagdudugtong sa maraming lugar dito sa Davao City at pwede rin silang tumawid dito papunta ng Bukidnon, Cagayan. So ayan yung mga sasakyan na dumadaan dito. Again, isa lang to sa mga Duterte Project na nagawa dito sa Davao City. Wala pa yung tulay na to dahil ginawa ito nung year two thousand twenty-two hanggang ngayon natapos na to. Nung panahon na wala pa yung tulay, ito yung pinakadaanan ng mga tao papunta doon sa kabilang lugar para makatawid sila papuntang Mandug, Buhangin at iba pa. So malaking tulong tong tulay na to dahil ito na ang nagdudugtong sa maraming lugar dito sa Davao City at pwede rin silang tumawid dito papunta ng Bukidnon, Cagayan. So ayan yung mga sasakyan na dumadaan dito sa tulay na to. Kaya patunay na lahat ng pera ng taong bayan dito sa Davao City may napupuntahan at may natatapos na proyekto katulad na lang dito sa may Sitio Luman. And again, isa lang to sa mga Duterte Project na nagawa dito sa Davao City.